Deklarado na bilang null and void o walang bisa ang botohan para sa favorite Philippine Pop Group category ng parating na 2024 Big Bold Brave Awards ng digital magazine na NylonManila. Sa pamamagitan ng isang official statement na isinapubliko ng social media platforms ng naturang digital magazine pasado alas 9 kagabi, nagpasya ang kanilang internal investigation and audit team na itigil na at ideklara bilang null and void o walang bisa ang naturang botohan para na rin sa diwa ng patas na labanan. Agad silang dinumog ng pasasalamat ng mga 18 at iba pang mga malalaking fan bases na nagsabing sila ay bumoto ng patas, bagamat sila ay nanghihinayang sa kinalabasan ng naturang contest, ay ito na umano ang pinakamagandang desisyon na ginawa ng nasabing digital platform. Bagaman walang umaamin ay maugong sa iba't ibang Twitter threads ang di umano'y pag-arkila ng mga tinaguriang blooms o mga fans ng Bini ng isang hacker para di umano manipulahin ang voting count habang palapit ang Mayo at 31. Sa mga screenshots ng isang thread sa social media platform na Reddit na eksklusibong nakuha ng Mabuhay Radio News, makikita ang di umano'y pangungopia ng ilang blooms ng isang website bilang automatic voting bot para malampasan o mabypass ang polisiya ng Nylon na pupwede lang bumoto ng isang beses kada oras. Imbes na maggawad ng overall championship trophy at citation bilang favorite Philippine Pop Group of the Year para ngayong taong ito, nagpasya ang mga organizers ng Big Bold Brave Awards ng NylonManila na pagawan na lamang ng exclusive contents para sa kanila ang limang nominees na SB19, Bini, Kaya, Vision at Alamat. Bagaman marami sa mga 18 ang nakahinga ng maluwag dahil ng naging desisyon ng Nylon, marami sa kanila ang nagsasabi na isang malaking lamat na ang idinulot ng publication para sa kanilang hanay dahil ng umano'y sobrang luwag na third-party voting system na naging prime target ng mga Pinoy programmers at hackers upang subukang mapunta sa Bini gamit ang monkey business ang pagkilala bilang favorite Philippine Pop Group of the Year. Sa kabilang banda naman, magiging malaking pagsubok naman para sa mga Blooms ang naturang insidente dahil ng unti-unting umiinit na kritisismo na ang kanilang fanbase ay napasok na rin ng mga kulang sa disiplina at mga manggugulang. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot at walang pinapaboran, ito ang SENBATSU Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.